Nine hundred, no.
Napalaban na. Oo.
No, it cannot be.
Di. nine hundred. Dala ka. Why fucking yan?
Service bike to work.
Ayan, si boss, oh, galing pa sa...
Ayan, na ako mga kaibigan.
Ayan, yan, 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 yan. Ay, sir, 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 wag muna. Wag muna. Ma, ma, wag ma.
Nakikita ko to.
Ah, sige, sige po.
Shout out sa mga pinsan ko.
Yun, si sir. Galing pa po kayo, sir, ng ano?
Taytay.
Taytay? Ayan na nga guys, dumarami ng tao dito sa Tomas Mapua Street. So, pwede na tayo mag-umpisa sa ating vlog. Ayan, si Boss Lloyd. Dinudumog din sa kanyang mga relohan. Dito tayo, kay, silip tayo kay Mang Lando. Ayun, kay Mang Lando. Hindi na tayo mag-update ng mga price guys kasi parehas lang naman yon. Naiano na natin yan.
Original ba to? Anong ano nito?
Yun oh. Foreigner.
Magkano, magkano tawad niya?
Pinisyo ako ng one five. Ang tawad seven hundred.
Oh. Put it down.
Eh, Tagalog eh. Laki dito yan eh.
We sell just to make a profit. Not to lose it.
Marunong mag-Tagalog,
Not to lose it. One three. That is, that is reasonable enough.
Ay,
nine hundred, no.
Napalaban na. Oo.
No, it cannot be.
He cannot be. English is pahaning.
Yes, of course.
Mang Lando. Oh. Boss, what can you see? one thousand three hundred.
Yes.
The boss say one thousand three hundred.
You know, that is Breitling. The brand new of that is thirty thousand.
nine hundred.
One three only.
nine hundred.
It will not go.
Oh. Mang Lando, nine hundred. He can't.
Sorry, I'm sorry.
That's sorry, sorry. Only one thousand three hundred. <laughs> Last price, one thousand.
one thousand. Ayaw pa rin.
Make it one two. Last price.
Make it one two.
Make it one two.
Last price.
Ay, one thousand lang kaya.
So,
Ah, para makabili.
no, just one one.
Hindi magpaparty. Namin yung vlogger, oh.
Put the Just put, just put an oil cap.
Oh, last ka na last, may bibili oh.
Ano daw?
Kampak na lang daw.
A few moments later.
Boss, boss, ito nga oh.
Bayad na? Oh. Sayang. Ano na?
Boss, latero yun, mga masungit yun. Eh,
Nabinta rin po. Ay, mal.
bumalik, sabi niya babalik. Pag sabi niya babalik, babalik.
<laughs> Ay, sayang, di ko nakuhanan.
Pag sinabi niya babalik, babalik talaga.
Ah, sige boss lang. <laughs> Bumalik.
Ray pagong oh.
Yan, pagong. Magkano po yan, boss?
Pagong to oh.
one five.
one thousand five hundred daw one pagong.
Oh, murang-mura lang, one five oh.
one five, ano naman yan?
Tawad pa.
May tawad pa.
By seven.
Bibili po kayo ng cellphone, boss, no?
Four five po, madam.
Ano pa? Ah, tingin-tingin mo. Galing pa po kayo. Saan yan, sir? Ha? Makati? Dumayo pa po dito sa Recto? Ayun. <laughs> Kasi mu madami mura po dito eh. Sa Recto.
Wala nga eh. Mamaya pa po yung iPhone.
Sa Buraotan dito. Oo po. Ayun, no?
Mapapaisasom niyo po sa iPad or sa iba yun.
May napili na po ba kayo dyan? Wala pa. Ah, tingin-tingin lang muna. Ah, marami pong unit dyan na magaganda rin po. Ah, ito, mga medyo mataas.
Oo, madam. Kasi ito, mabababa na lang ito. Dalawa ko lang mataas dyan sa cellphone na Samsung. Yan. Hindi, mababa yan.
Nakalock talaga. Ay, Samsung. Ang ganda rin ano yan. Magkano po yan, madam?
Four five.
two five?
Four five.
Ah, four five. Yun, four five.
one two eight na yan. eight one two eight.
eight one two eight. four thousand five hundred. Ayan. Para sa akin yan. Qualcomm yan.
Ayan, madam, issue niyan camera sa harap.
Eh.
Malabo. Yan lang issue niyan, bibigay ko lang ng mababa.
Yun. So, update natin yung kanyang mga panindang mga cellphone. So, yan. Yan, ganyan po. Magkano po yan?
Three five
three five. Ano po specs po niyan?
six one two eight.
six one two eight. Yan, three five. Yung dito po. Oppo ano po to?
F one S.
F one S. Magkano po yan, boss?
Nasa guide namin yan, one seven.
one seven. Yung dito po.
Yan, hanggang one eight.
Hanggang one eight. Samsung ano po ito?
eighteen.
A ten hanggang one eight. Yung dito po,
Y ninety-one. one eight na lang din.
one eight lang lang din po. Yun. Yung dito po,
Yan, two five. A eleven, Samsung.
two thousand. Samsung A eleven, two thousand five hundred. Yung dito naman po, Vivo
Vivo V fifteen.
fifteen, B fifteen.
Yan, hanggang two eight na lang. two eight.
Hanggang two eight po. Mm, yung Samsung nyo na ito po.
Samsung A thirty-one, bigay ko na lang ng two eight na lang din.
Samsung A thirty-one, two eight.
Wala na fingerprint sa harap.
Ah, opo. two eight na lang din daw. Ayan, two thousand eight hundred. Yung ito po,
Yan, three K.
three thousand. Anong ano po yan, boss?
Nova three i.
Nova three i, three thousand.
Huawei.
Huawei. Ayan. Saka ito, Redmi. Redmi, ano po ito, boss?
Redmi Note seven.
Note seven. Yan. Magkano po yan?
Yan, two five na lang din.
two thousand five hundred. So, yung mga presyo mo na yan, boss, may ano pa po yan? Mga bawas pa naman.
May bawas pa rin.
Ayun. Guys, so mga gustong makabili, sadyain lang po dito sa Recto po, Tomas Mapua Street. At syempre, pwede pa kayong makatawad kung sakasakali. So, yan lang po, boss, ha. Maraming maraming salamat sa pagpa-update sa iyong mga cellphone.
Pwede nyo na, pwede rin nila ako i-add sa Facebook. R J Manzano lang.
Yan. Ano po?
R J Manzano.
Yun, pwede nyo pong
Para kung sakaling order sila, pwede naman ano eh, deliver.
yun, kung sinong gustong mag mag-order daw, R J Manzano sa Facebook.
Meet up na lang.
So, yun. R J Manzano sa Facebook. Kung sino yung gustong mag-order daw online.
Ito lang ah.
Ayan.
Hanapin lang nila to.
Yan po. Ayan si Bossing R J Manzano. Okay, maraming salamat po. Salamat mga benta na. Eto, ganito, guys. Magkano po ito, ate? Benta nyo?
three twenty.
three hundred twenty.
Bibigay ko ng three hundred.
Yan, three hundred si kuya, oh. Ayan po. Yan. Walang plastic. Yun. fifty-three pieces. Ah, uh, madami na yan. Socket set. Bali, three hundred daw. Yan. Pangalawa na po.
Nakuha na rin yung iba. Naabutan pa niya.
Ah, opo, opo.
Naubos na.
Oh, yun. Ayan.
Thank you.
Salamat po. Ayan si kuya, oh. Wala pa daw mga bagong nakuha. So, yan lang muna yung ating magiging ano. Ito, may mga ganito sila, oh. Mga tag magkano naman ito, boss? Mga kano yung
Ay, five hundred, sunset na yan.
five hundred isang set.
Oo, yung isa, three hundred benta ko.
Ah, three hundred. five hundred yung isang set.
Yun, ganyan lang muna. Oo. Ayan. Ayan, oh. Marami nang nakalatag, oh. Hanggang doon na yan, oh. Ayan, konti pa lang yung mga tao. Pero halos parehas lang naman oh, yung mga nakalatag dati. So parang hindi natin masyadong iano kasi paulit-ulit. Doon lang siguro tayo mamaya sa bandang mga sapatos saka cellphone. Uh, ayan.
Na yan.
Ayan. Kuya, kumakain pa, oh. Hmm. Ayan. Ayan. Hanggang doon na rin yung latag. Pero wala masyadong bago. Ayan. Eto guys, so mayroon pa palang mga ganitong C D rin, no? Ayan, oh. Pelikula. Ayan. Mga magkano kaya ang ganito nyo, kuya?
Po, sampu.
Ha?
Po, sampu lang.
Ah, tag ten pesos lang po?
Oo.
Mura, ah.
Trabaho.
Ayan, ten pesos lang daw. Ayan. Ayan, nagagawa pa ng ano. Ayan ako na rin po. Ito, isali ko na po.
Yan.
five hundred po. Yung ganito po.
Ah, five hundred yan.
five hundred.
Hindi. three hundred, five hundred, five hundred, four hundred.
four hundred. Ito maganda pila, oh.
five hundred yan.
five hundred.
Oh, four hundred yan, four hundred.
four hundred. Yan. four hundred, five hundred, three hundred, five hundred, five hundred, four hundred. Yan. Iyan ako natin po. Ayan. Mga relo ni Bossing. Ayan.
E, ito, bago labas. Fossil, automatic, kita, kita makina.
Ay, Bossing. Ah, yun. Opo. Magkano ang ganyan po?
one five, hanggang isang libo po.
one thousand five hundred. one thousand five hundred hanggang isang libo daw.
Isang libo, pwede sa isang libo to. Oh, oh, oh.
Ayan. Fossil, automatic. Ayun.
Fossil automatic yan, oh.
Mm, opo.
Dito lang yan sa Recto.
Sa Recto lang, dito lang sa ano, Tomas Mapua Street. Ay, ang Prada po ba yan?
Mm.
Prada? Ah, Prada, no?
Local lang yan, local.
Pero magkano po yan, boss?
Ah, three hundred lang yan, three hundred.
Ayan, three hundred. Ayan, three hundred. Ayan.
Eto guys, word balance.
Maano pa yan? Magsiservice pa yan.
Oh.
Buwan pa, ano yan, di ba sa, di ba sasayangan two fifty mo dyan?
Word balance two hundred fifty. Yan, two hundred fifty. Kaso yung size niya is twelve. Malaki po, no? Malaki, malaki po siya.
Malaki?
twelve. Opo, laki.
Hindi kasya sa'yo?
Size twelve. Ay, hindi po. eight point five lang po ako. Eh, twelve po yung size po niya, oh. Hmm, twelve.
Well, sa mga kaibigan mo,
Hindi po kasi sa <laughs> Ah, yan. Sige po, salamat po na.
kapatid,
Salamat po. Pag ano po, mag, pag nakita po nila to, kung sino yung makakita rito na magustuhan po ito, word balance, oh. Original daw. Magkano po?
two fifty lang.
two fifty. Puntahan lang po dito sa Recto, Tomas Mapua Street. Yan, dito lang po siya nakalatag. Yan. No? Tuta for sale, yan. Ah, meron dito magandang mga relo. Oh. Ayan, oh. Ayan. Yung mga magkano po yan? Eto, magkano po yan?
Wala.
Ano po? fifty lang? Ah, fifty lang. Pero gumagana pa po yan. Ah, vintage, opo. Yang nasa gitna po. Parehas lang po. fifty pesos. Yun din, magkano po yun?
Yun ano lang yung boss, thirty.
thirty yung pinak yung white. Ah, fifty, fifty. Vintage na daw yan guys, oh. Ganda, oh. Mura lang, fifty pesos. fifty pesos, fifty pesos, thirty pesos. Ayun. Meron din laruan dito si ano, ah.
Ate, yung iPhone mo na gumagana?
Yan.
No?
Saka yan, oh. Salamat po ate. Thank you. Yan lang sa Recto yan, guys. Tomas Mapua Street. Yung mga relo na yan, kung gusto nyo pong bilhin, puntahan nyo lang po rito sa Buraotan dito. So, yun. Salamat. Ayan, oh. Wala ka. Buhay pa. Uy. Tumatalon. <laughs> Uy, tama. Eh, meron din po kayong mga ganyan po. Ano, magkano po yan? Mga ganyan po.
Yan. Mga kanya eh. Mga oh, vintage <laughs> eh.
Kalendar? Opo, mga ano na po yan eh. Magkano po? Mag
Wala nang gumagawa yan. seventy na lang isa.
seventy na lang daw guys. seventy na lang daw ang isa. Yun o, yung mga Uh, natawag niya, calendar na ano yan.
Calendar yan.
Opo, calendar po yan. Mga bat
Sakto yan sa uh, petsa.
bata pa po ako eh, meron po ba?
Ajis niyan eh, Ajis.
Oo.
February ten.
Oo, February ten, no?
Saturday.
Sabado. Galing, oh. Ayan, salamat, boss. Ah, meron po kayong ano dyan. Ano po yung vacuum cleaner?
Steam.
Ice tea?
Steam cleaner.
Opo. Magkano po yan?
three
three hundred fifty, guys.
Lalagyan ng tubig.
Opo, three hundred fifty yan, oh. Mahaba, oh. Ayan, oh. May speaker din sila. Ayan.
Ayos naman siguro, huwag ka na Oh, dito lang Mas moral talaga.
Ayan. seventy pesos.
Shout out sa mga tiga-Hudson dyan, ha. Quezon house.
Saan galing pa yan, boss? Saan galing?
Cainta.
Ayan, si boss. Cainta Rizal? Nagbike lang?
Babike lang.
Wow.
Thank you.
Ay, ano yung binibenta mo?
Ay, hindi naman, ha.
<laughs> Joke.
Wala, service bike to work.
Joke lang.
Ayan, nasuklian na ako mga kaibigan.
Ayan, si boss, oh, galing pa sa...
Ito ayun yung vlog.
Ayan, yan, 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 yan. Ay, sir, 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 wag muna. Wag muna. Ma, ma, wag, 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 ma, ma, matuluyan.
Mamamaril yata. Baka makasuhan ako ganito.
Ma
So mga guys, so nandito naman tayo sa mga katulad dito, mga gamit, ng mga lumang gamit.
Lakay Adventure, boss. Yan, Lakay Adventure po. Yan.
Thank you, thank you.
Sir, baka may gusto kang i-shoutout.
Nakikita ko to. Lakay.
Ah, <laughs> sige, sige po.
Shout out sa mga pinsan ko.
Yun, si sir. Galing pa po kayo, sir, ng ano?
Bulacan. Taytay.
Taytay? Wow, ah, dinayo rito? Oh, madaming mga ano rin sa Taytay, ah. Yung tiyanggihan sa Taytay or ano.
Oh, nakabili. Oh, mas ma mga damit naman doon.
One time makadayo po ako doon.
Oh, marami. Mga kaya isang libo mo.
Ah, okay. Ah, sige po, sir.
Pwede na sa ano.
Salamat po. Salamat po. No?
Music.
Joseph, dito lang yan sa Recto, Tomas Mapua Street. Palatag lang sa, anong tawag nito?
May ano yan ha.
Bangketa lang, ha?
Pag nagbili kayo sa akin relo, may pili sa, may libre sa relo yan. Ako lang dito maglilibre sa inyo.
Ha?
O isang relo.
Pag bumili na, buy one, take one?
Take one. Oo.
Oh?
Buy one, take one yan. May free ka sa relo.
Pag guys, pag bumili si
Ako lang mayroon ditong ganyan. Hanapin lang niyo ako sa L R T doon sa may Recto. May pista ako doon.
L R T sa may Recto.
Isita Recto, sa kanto.
Isa sa Recto po?
Oo.
Ah, bali doon talaga yung pinaka-legit na pwesto nyo po.
Marami ko relo kaya dito. Ko lang yan.
Pag bumili po sila,
one thousand, may free na sa relo.
oh, ang galing ha.
Oo, ganyan ako magbinta rito. Ayaw ko kasi sobrang mahal. Pwede pa regalo, pwede pang benta.
Opo. Oo, oh, yan po, oh. Oh, gaganda, oh.
Kung may bala kayo magbili mari- maramihan, sa akin ko bibili. Pwede kayo ilalabas ko yan, mga isang daang piraso, benta, one kisa yan.
Ah, opo.
Pwede nyo pambinta niyan, pang negosyo, pang regalo, pang gamit.
Brand new kasi yan, di sikanan yan.
Anong mga, magkano yung mga presyo nagre-range po ganito po?
Japan. Ah, ano to? Ano to?
Ito maganda ha, Casio.
Casio. May Seiko rin ako may siya, may mga Michael Kors.
Eto magkano ganito boss?
Balakang ko ah. Yan, sa libo lang yan. one thousand lang.
one thousand.
Oo.
Tapos may free pa silang, dali ha.
May pre na si relo yan, lagi yan. Mag, ganun ako magbinta rito.
Huh?
Yan ang pre, Michael Kors.
Michael Kors. Pag bumili sila ng parang ganito, may free.
Oo.
Ah, ang galing ha, sulit.
Solid, no? Sulit na, sulit na yan. May pre ka sa
Sulit ha.
Kinaganda lang, hindi lang madami siyang mic.
Hmm. Ito Michael Kors.
Michael Kors yan, isang libo yan.
Ayan, isang libo.
May pre sa relo dyan yan.
May free kang isang relo dyan.
Oo, lagi ganun ang gagawa ko kasi.
Wow, ah. Grabe ha. Ang galing ha. Ito mga ganito mo po boss.
Ito naman, dalawang libo lang yan, isa dyan.
Mga tag two thousand yan.
two thousand, cellphone.
Yan. Opo. two thousand.
Dalawang libo lang.
Hmm.
Basta sa relo, may pre kayo sa, sa akin isa dyan.
Ayan.
Brand new pa yan.
Guys, yung mapanood nyo po ito. Kung gusto nyo puntahan si Kuya ano, saan po?
Joseph, sa Buraotan, dito, paghapon.
Kuya Joseph, saan po? Buraotan. Pwede rin maghapon.
Pag umaga doon sa may L R T, marami kong relo doon.
Tapos, uh,
Sa may kanto, Isetann.
yan, L R T ng Isetann. Yan.
Makikita niyo kung kilala, kilala ko doon. Ang aming evangelista.
Opo, opo. Oh, yun po. Opo, opo.
Basta mga relo paninda ko, mga relo, ganun lang.
Sa Evangelista, Evangelista Street, guys. Sa likod ng...
Siya, siya, ah, shout out sana ako sa Bulacan ha, kay Bitbit. Tsaka sa ano kong Jan Gerard, nag-aalo sa Arellano. Asawa ko, trabaho sa restaurant. Shout out.
Akala ko, akala ko boss, asawa ko. Ginaganon mo, dalawa.
Siya, siya lang, siya lang.
<laughs> Eh, wag mong gaganon.
Siya lang asawa ko.
Asawa ko.
Siya lang, siya lang, siya lang.
<laughs> Isa lang. Wag mo asawa ko.
Siya lang asawa ko.
<laughs> Ayan. Ah, yan.
Shout out.
Okay. Sige po, maraming salamat po.
Dami mga video rito.
Uh, Pag mga ano, yung mga gustong bumili, nagbabalak ng bumili ng relo, hanapin lang si Kuya Joseph.
Joseph. Joseph.
Ayan, sa ibang Evangelista Street.
Sa may, doon ako sa may kanto ng L R T pag umaga, mga relo.
Ayun. Oh, yun po. Okay. Salamat po.
Punta lang ako rito para maglapag banding.
Opo. Okay, salamat po.
Basta yung may libre sa relo yan.
Mm, salamat po. Opo, may free daw yan. Dito na lang guys ang ating vlog for today dito sa Recto. So hanggang sa susunod po ulit, sana wag po kayo magsawa na magsubaybay sa ating mga susunod pa pong updates or vlog na ating i-upload sa ating YouTube channel. So once again, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana hindi po kayo magsawa. At sana po ay safe ang lahat. So God bless po ang lahat. Safe na safe po tayo lagi palagi.